Ang pagkawala ni Sophia Koetsier, hindi na nakabalik mula sa safari. Sa buong mundo, bawat isa ay may bucket list at sa listahan ng mga kabataan, madalas nating makita ang salitang Africa. Para kay Sophia Koetsier, hindi lang ito tungkol sa pagkuha ng magagandang larawan. Ito ay tungkol sa serbisyo. Sa edad na 21, bitbit ni Sophia ang kanyang medical training mula sa Netherlands at dinala ang kanyang mga talento sa Kampala, Uganda para mag-internship sa Lubaga Hospital noong 2015. Isipin mo, isang batang babae na may napakaliwanag na kinabukasan, handang isakripisyo ang ilang buwan ng ginhawa sa Europe para tumulong sa mga taong higit na nangangailangan. Ito ang Sophia, ang taong punong-puno ng ambisyon at empatiya. Nang matapos ang kanyang matagumpay na internship, nagdesisyon siyang i-celebrate ito sa isang classic African adventure. Isang safari trip sa Murchison Falls National Park, kasama ang dalawa niyang kaibigan. Ang huling chapter ng kanyang paglalakbay, isang reward, pero ang gantimpalang iyon ay maging isang nakakabiglang tanong. Ang pagdating sa tahimik na gubat. Dumating sila sa parke noong October 27, 2015. Ang kapaligiran ay malawak, tahimik at walang kalaban-laban. Para sa isang tao na galing sa masikip at maingay na Kampala, ang Murchison Falls ay tila isang malaking nakakamanghang, nakakabinging katahimikan. Ayon sa salaysay ng kanyang mga kasama, bago ang insidente, tila balisa si Sophia. Mayroon siyang tinatawag na overstimulation at parang overwhelmed siya sa paligid. Pero sino bang hindi magdadalhan ng kanyang ganitong klaseng biyahe? Nang gabing iyon, pagkatapos ng dinner, nag-check-in sila sa kanilang safari lodge. Malamig ang simoy ng hangin. Nakita si Sophia na naglakad patungo sa restroom ng campsite. Isang simpleng lakad na hindi mo pag-isipan. Ito ang huling beses na saksing nakakita sa kanya. Ilang minuto lang ang lumipas, parang pakiramdam ng kanyang mga kaibigan ay may kakaiba, sinundan nila si Sophia. Pero ang simpleng lakad patungong restroom ay nauwi sa isang walang laman na paghahanap. Tanging ang mga tunog lamang ng kagubatan ang bumabalik sa kanila. Pagkaumaga, kasama ang mga park ranger, nagsimula ang malawakang search and rescue operation. Isang Dutchman na nawawala sa isa sa pinakamalaking wildlife reserve ng Uganda.
Agad nagbigay ng babala sa buong mundo ang Dutch Embassy. Sa gilid ng Nile River, napakalaki at mapanganib na ilog, may nakitang isang mahalagang bakas, isang plastic water bottle na pagmamay-ari ni Sophia. Ang pagkakita sa bote ay nagpapatibay sa unang teorya. Nalunod siya. Posibleng naglakad siya sa gabi, naguluhan sa dilim at nahulog sa ilog. Ngunit kung nalunod siya, bakit hindi natagpuan ang kanyang katawan? Lalo na sa tulong ng mga lokal na may malawak na kaalaman sa ilog. Lumipas ang mga araw. Naging linggo, naging buwan, bawat lead ay nauuwi sa kawalan. Ang kanyang pamilya sa Netherlands, lalo na sa kanyang ina, ay hindi sumuko. Lumipad sila papuntang Uganda at personal na tinahak ang parke. Ngunit ang parke ay parang isang malaking lihim na pinoprotektahan ang katotohanan. Ang mga imbestigador ay napilitang isaalang-alang ang pangalawang teorya. Dahil sa iniulat na mental distress ni Sophia, baka siya ay nalakad ng walang direksyon at naging biktima ng wildlife o malas na aksidente sa isang liblib na bahagi ng gubat. Pero ang pamilya ni Sophia ay may sariling tanong. Bakit hindi nagkaroon ng sapat na imbestigasyon noong simula? Bakit tila mabilis na tinapos ng ilan ang kaso at idideklara itong isang sad accident? Hindi matanggap ng pamilya ang kasagutan na nilamon ng kalikasan ang kanilang anak nang walang sapat na ebidensya. Dahil kung may hayop man ang kumain sa kanya, bakit walang naiwang labi, damit o kahit na bakas ng dugo? Ang kaso ni Sophia Koetsier ay nagpatuloy. Kahit matapos ang maraming taon, patuloy na naghahanap ng kasagutan ang kanyang pamilya. Umaasa na may isang tao pang magsasalita o may isang bakas pang lilitaw mula sa buhangin at kakahuyan. Ang safari adventure ni Sophia ay hindi nagtatapos sa mga masasayang alaala o mga litrato ng mga leon at elepante. Nagtapos ito sa isang malaking black hole, isang butas sa kasaysayan na pinupuno ng pagdududa at kawalan. Ang istorya ni Sophia ay isang mapait na palaala. Minsan ang pinakamalaking misteryo ay hindi matatagpuan sa mga sinaunang guho o sa malalayong planeta. Ito ay matatagpuan sa isang pangalan na nawala sa gitna ng bundok at gubat. Kasama ang isang walang katapusang tanong na bumabagabag sa lahat ng naglakas loob na mangarap. Ano ang nangyari kay Sophia?